Kenneth pala.
Ala, ang dami. Ala, sobrang dami. Ala, ang lalaki ng tilapia, oh. Ala, ang lalapad. Ako kayo, oh. Ito yung matatanda na talaga to sila kasi ito yung mga batch talaga ng mga naunang kuha eh. Tapos, dati kinukuha namin ganito lang kaliliit kasi akala namin ito na yung pinakamalaki dati. Tapos ganito na pala abutin ng laki niya, oh. Ayun, ang laki ni sobra nito, oh. Hala, grabe. Dalawang palad na to, oh. So, pina-harvest na namin siya kasi um, yung tubig dyan is umaapaw na dun sa kanila. I mean, merong nag, ano, pumapasok sa ilalim. So, ang gagawin namin, na-harvest namin yung tilapia. Tapos, lalaliman to ulit para hindi umabot yung tubig sa kanila. So, ngayon, mag pre-harvest tayo kasi may nag-order ng mga guests at uulamin din namin. Ang dami pa naman yung mga maliliit, oh. Kasi yung mga maliliit kukunin namin, ilalagay muna namin temporarily sa mga balde, ha? Kaya nga, yung mga maliliit na kumakain, oh, yan, sobrang dami nila yan. Yan yung mga pispis or mga baby pa. So kukunin namin yan, sana hopefully ma-preserve namin sila para pagbalik ulit ng fish pond, mas malalim to at saka mas ano, malinis. Ayan namin, siguro mga sa apat na kilo na to or lima. Ah, limang kilo na nga to. Ang lapad nitong isa, oh. Grabe. Mga red tail. Ayun, oh. Ang laki niya. Ang taba pa. Sige. Ayan naman ang ating mga pato, pabo at mga manok.
Kenneth Mini pa Planax Kaya ah. Kenneth pala. Basta pa po color sa ako si Alan K kay bagay sa imo.
May laman kaya yan.
Ay, katong Alan K di ay. Isa day kulay ni Alan Alan K.
Kita niyo guys, matalon-talon yung iba.
Wala man. Para makabuk.
Parang walang laman yan.
Oo, puro kita.
Ala, ang dami. Ala, sobrang dami. Hmm, tuara. Ayan.
May pamana oy.
Okay na yung mga ingana gagmay gapon bi kuha gapon na ah.
Sarang nga nga lami nun.
Magali, ano yung pambalik? Yan yung ating harvest for today.
Diba dito ha, daghan ha? Babaw.
Walang gagagmay no.
Diba dito sila ha?
Sa Sunday na yan siya, o Saturday. Kailangan maubos na sila. Ito naman sila mga baby. Marami sila dito. Ito naman sila dito. Dito muna sila temporary. Yan sila yung bantay dito. Ito yung mga manok, may mga pangsabong. May mga pangitlugay. Ito yung mga pato namin. Yung bago mga pisa. Dito muna sila kasi kakainin sila ng mga daga pag um, pinakawalan sila. Yan, may mga ibang mga variety na chicken. At ito yung egg, dalawa. May egg sila dito, yung dalawa. Ayan naman si Princess, bagong panganak. Princess! Princess, ito yung anak niya, lima. Limang piraso. Hi! Hi! Hindi ka marunong. May puting-puti, oh. Hmm. Hi, baby. Ito naman yung mga bagong pisa na manok. Ibang variety naman to siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Bago naman siya. Mga malalaki to sa native chicken. Ano yata siya? Island yata or Shamo. Hindi ko alam ano ang ano niyan, variety niyan. Malaki siya. Yan. Chuchay! Ah, Mumay. Saan si Mumay? Ha? Hindi mo alam? Ha? Ano pa isa? Hi! Jennifer! Hi! Ayan, yan. May pabo. Hi! They're from Macabebe, Pampanga! Ayan, galing sila dito, nagpicture-picture kami. Thank you for coming. Klaro kayo yung mga naong, oh. Kita-kita yung mga mukha ninyo. Pag may umihi talaga dyan, kita-kita talaga. Mazuzoom talaga. Ayan, enjoy Laga Pool! Hi! Thank you for coming! Oh, diba? Tambay-tambay muna sila dyan. So, kumakain ng ating mga staff. Alam, malapit na pala ang sahod. Ay! Bawas mo tanan. Bawas lahat sa sahod. Kain muna sila, guys. Okay. Ayan na. Tumubo na rin. Meron na namang ano, bagong bunga ang ating sagings. Ang saging, Bimbo. Pag ginatanom, ha? Ayan. May bago na naman ang saging na. Tapos dito naman tayo. Mm, naglilinis na kami kanina dito sa likod ng A-house. So may mga, may mga tutumba pala. Tatanggalin na natin yung ibang mga flowers dito. Ayan, tapos imamawer namin tong mga andamo dito kasi medyo makapal na masyado para walang ahas. Pero wala namang ahas dito. Yung mga ahas naman kaibigan namin, charas.
Whew, nakakapagod. Ay na. Ito yung pinaglinisan namin kanina at ala, yung table pala dito na wala. Na mas maaliwala siya, no? Tapos tatanggalin ko siguro itong mga koral na to para medyo ano, kasi yung koral na yan sagabal din. Natutumba naman siya. Tapos yung ating fountain and everything. At nag-alay din kami ng bulaklak doon kay Mama Mary. Ah, diba? Mas malinis na rin ang ating ano dito. Ilogs. So pwede na kayong maligo dito, guys. If you wanna swim, if you wanna swim. Ayan. Ay, may maliligo nga po pala doon, no? Ayan sila. Ayan, maliligo sila sa ilog. Charan! Pag pumunta kayo dito, gusto niyo po ng pool, din lang kayo sa Golden Dream or sa Laga Pool. So, tawid lang kayo dito kung gusto niyo mag-picture-picture. Ayan. Tapos pag gusto niyo manghingi ng papaya, meron pong kinain dito ng, ano, ng ibon. Kuha lang kayo ng papaya dito. Ayan. So, dito kami lagi tumatambay pag naliligo kami. Diyan kami lagi naliligo kasi mas maganda yung alon dyan. Ayan. Tapos dito na yung bilyaran. Ayun lang. Ito lang tayo. Tapos balik na tayo. May hinog na naman na papaya, oh. So, nilinis na namin yung mga kulay pula. Konti na lang talaga sila, guys. Wala na yung mga pula-pula dito. Ayan. Wala na halos yung mga flowers sa ating coxcomb. Ang tinira lang namin ay mga um, medyo buhay-buhay, buhay-buhay pa yung color. Kasi tumubo na po yung sobrang dami nila mga maliliit. Ayan, oh. So meron na po dyan tumubo. So antayin na lang natin sila na lumaki. So as you can see, wala na kayo masyadong nakikita dito. Pero dito na area meron pa marami. Ayan, tapos nakapag-transfer na rin ako doon. Lahat doon sa kabila, nakapalibot, na-transfer na rin yung mga ganyang color na pula. And meron siyang ibang color. Ayan o, so you can see, iba yung color niya. Medyo pink siya. Light pink. At dito tapos na rin ang ating bilyaran. Pinapatigas na lang yung semento para i-transfer yung bilyaran dyan. So, ready na siya to fight. So, ganyan lang kasimple. Para hangin siya. Ayan. Ay, napagod ako. So, look at me. <laughs> Yung kwintas ko nagkatali-tali. So, ayan, tapos na kaming maglinis. And maliligo na ako. Ay, maglalaba pa pala kami. Hindi pa pala tapos yung labahin namin nila ni Inday. So, maglalaba muna kami, guys. Tapos mag maliligo, magre-refreshing. Ganon, tingnan mo sila. Oh. Ayan, si Yaya Hana, tulala. Kasi kakatapos na magsalita ng kanyang jowa, mag-usap. Si Inday ay naglalaba. Hi, Day. Si Jefford nagpupunas ng dahon. Ayan. So, tingnan natin yung kanilang nakuhang mga isda.
Tingin ng isda.
Love,
Busy gina ron.
Ikaw ito yung mga gagmay bo?
Libre na ako. Libre na ako.
Dito na ibutan sa ilay para dagan.
Ha?
Dito itong kuan na ba?
Gani. Ah, nakuha na din.
Ang lungkab di ko karon asa gid ang.